O, di ba? Featured star natin ngayon ang napakahusay na aktor na si Elijah Canlas. Sa edad na katorse, nang pumasok sa mundo ng pag-arte noong twenty fourteen, for sure, marami siyang nakatrabaho. Of course, mayroon din kaya siyang ugali na hindi niya talaga bet. Roll B T R.
Mm. Ayaw ko sa mga katrabaho ko ang um, complacent and um, I guess egotistic. Uh, yun, yung mga masyadong masyadong kampante na sa trabaho nila and uh, hindi medyo tamad na yung kinakalabasan ng output nila. So, I'd rather work with someone na collaborative, na very passionate, and someone na uh, excited to be on set and to learn more.
Thank you. Thank you po.
Ayun, parang ayaw niya ng masyadong kampante, egoistic, yung parang ano, pa banjing-banjing lang, yung parang kasi 'di ba bilang artist, ah, napakaimportante yung ano ka, passionate sa trabaho mo, 'di ba?
Ayun, ayaw niya. Kasi may mga, oo. Mm-mm. Meron kasing ibang mga artista, akala nila ang galing-galing na nila.
Oo, oo.
Akala nila kayang-kaya na nila ito. Pero hindi pa po.
Oo.
Sabi nga ni, ni Arnold kahapon na mag-guest natin, di ba?
Oo.
Patuloy pa rin siya nag-aaral.
Oo.
Pinag-aaralan pa rin ang craft niya hanggang ngayon.
Kumbaga continuous learning yun, eh, 'di ba?
No? Yeah.
Parang hindi ka hihinto. So, ayaw niya dun sa mga tao parang feeling ko, ang basa ko sa kanya, ayaw niya dun sa mga taong feeling-feeling napakagaling, napakagaling na hindi na kumbaga hindi na, ah, ano, nag-aaral para matuto, gano'n.
Mm-mm. Piling-pilingan, oo. True. Oo.
Eh, si Elijah napakahusay na aktor, 'di ba?
Oo, pero hanggang ngayon, di ba?
Oo.
Pinag-aaralan pa rin niya ang mga ginagawa niya.
At nanalo sa atin sa be as best supporting actor, 'di ba, sa katatapos lamang ng Star Awards, 'di
Yes.